And I just wanna stay with you.
Stop!
Tamang pakain ay pampalakas ng immune system. Ang kumpletong nutrisyon ay nagpapalakas ng immune system ng manok na nagpoprotekta sa kanila mula sa iba't ibang sakit at impeksyon. Ang malusog na manok ay mas resistant sa mga karamdaman na nagbibigay sa kanila ng mas mataas na tsansa na maging malusog at makapag-perform ng mahusay. Pagpapahusay ng pagganap o performance, ang mga bitamina at mineral tulad ng B-complex, iron, at antioxidants ay kritikal sa mental at pisikal na pagganap ng manok. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng blood circulation, pagtaas ng energy levels, at paglaban sa stress na lahat ay mahalaga para sa matagumpay na laban. Optimong paglaki at pag-unlad mula sa pagiging sisiw hanggang sa pagiging adult na manok, ang tamang pagpapakain ay mahalaga para sa kanilang wastong paglaki at pag-unlad. Ang bawat yugto ng buhay ng manok ay may iba't ibang pangangailangan sa nutrisyon at ang pagsunod dito ay makakatulong sa pagbuo ng isang dekalidad na gamefowl.